Video guys, nangwa day mig kuan ni Papa guys, kahoy. Dinhi sa bukid. Kay kuan wala mi. Eh dili pud mi manguha og kuan guys, kanang kahoy guys kay wala pud mi pangsugnod. Si Papa ra tay nagkuha guys kay ako'y taga-video niya. Palwa lang daw among kuhaon. Che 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 che. Kauban tay namong iro guys. Ah, uli na day mi mga bay. Nitabok na mig sapa kuha mga bay. Ngana ra day kadaghan ang kuan nakuha ni Papa guys or mga bay. Kay daghan daghan man may ginatawag sa inyo ha mga bay. Mga bay og guys. Tara si Papa guys naguna. Tabok na pud mig sapa ani mga bay. Ighuman ani. Ay, nilakaw na. Una na si Papa. Bay. Tura. Turang masa. Turang sapa. Mga bay, oh. Tas, naku, ipakita sa inyo mga bay. Ang amo ang busay. Maligo tayo mi dinha, tas mag-vlog na pod mi mga bay. Tas si Papa na. Naday mi din sa kuan. Kanang walay tubig. Tas makaabri na pod mi tubig karon. Hapit na mi makatabok og sapa mga bay. Dura ng sapa oh. Dara ng sapa mga bay. Tabok na pud mi mga bay. Tabok na pud mi sapa ni Papa mga bay. Pa, pa. Pa, himoy kog account.
Dinhi may naligo mga bay oh. Tinaw kay ning sapa gahapon mga bay, kaso lang naghanag naligo mga bay sa taas. Nilubog ka mga bay. Antog, didto na pud mi sa busay. Unya lang. Kay nagasabay man mi ni Papa mga bay, wala.
Marina diri oh, wala pa naligo.
Dinhi mi naligo. O di ba nindot kay mga bay? Dinhi ra nakabati oh, lubog. Di ba lubog? Agi na pod mig sapa. Kaduha na to na sapa mga bay. Ay di tayo mga bay. Ika Ambot lang mga bay, basta daghan ni mig saba dinhi. Or suba. Turang iro sa sigig uban-uban ganina mga bay.
Hindi na mga bata naligo.
Ha?
Mga bata naligo ba?
Ah. Tara sila mga bay oh. May naligo mga bay, mga bata mga bay. Gibidyohan na lang nako mga bay para kuan mga bay. Pero mga bay, naguna-unan pud ang ang iro. Tas mga bay. Nako pangutanan niyo mga bay. Unsa unsa jud ay mag-engage mo sa uban? Maki-engage mo sa uban o dili na lang kay wala man guy tulog si Papa. Naga nagakuan na lang siya mga bay, naga-video tas nagapangutana mga bay. Mag-comment na lang mo mga bay.
Babay na, babay na. Pakita na imong naong.
Kita na ko akong naong? Hapa? Ako day taga-video ni Papa. Mm. Oo. Oh, ah. Di na nga, nay nagadula mga bay. Nagadula. Naan, kauban na dito ang grade, pag grade four na sa Abri Kalasi. Nagadula japon mga bay. Kinasabayan niya ang kuan. Tas tura na si Papa mga bay. Ika, la. Kani, kay kuan na lang ni. Sunod. Dito na pod. Last na lang to. Di namin mga kakuan. Kaagi og sapa. O suba.
Sa ato lang daw.
Si ate na, di na naglaba. Oh.
Ay, Milong. Milong. Sa ato nila eh.
Ate!
Ate.
Video.
Bye-bye, bye-bye. Bye-bye na ate.
Te! Bye-bye! Una lang ko. Ay! Nga naman? Ah! Mabalik daw ko, guys. Kaso lang, guys. Pado. Nya pa ko.
Tama na. Tama na boy, tama na.
Isa pang?
Tama na, mapalungan na.
Palong na din ako ba? Mga bay, kay hapit na mi.